Magandang umaga! Andito ulit kami sa Tanay Rizal. But this time, ang campsite na pupuntahan namin ay ang The Preserve. Napaaga kami ng dating. Around seven A M, andito na kami sa campsite. two P M pa ang check-in pero in-accommodate naman kami at pinatuloy muna sa Camp C habang hinihintay maging available ang Camp D na pinareserve namin. Malaki tong kubo na to, good for big groups. Bawat camp ay may sariling sink at trash can. Past two P M na nung nakalipat kami, medyo natagalan mag-pack up yung unang nag-accommodate since hindi daw nila alam na twelve P M ang check-out. Kaya pagkalipat, nagluto na kami kaagad dahil past lunch na. Dito nga pala kami sa Camp D, sa tapat mismo ng river. Kinamatisang manok for lunch dahil medyo malamig ang panahon. Pagdating namin, nagsimula na ring umambon.
Kain na tayo! Tara, maglakad-lakad tayo. Siyempre, hindi mawawala ang ating bathroom check. Sabi nila, ang The Preserve daw ang may mala-hotel na C R sa mga campsites dito sa Tanay. Totoo nga, pareho sila ng River Ranch, ang kaibahan nga lang, mas maraming cubicle at mas malawak ang mga C R sa River Ranch. Bandang hapon, nagsimula na ulit umulan. Since galing kami ng River Ranch, they compare namin ang part ng ilog sa The Preserve. Hindi siya kasing lawak ng River Ranch, medyo mabato at madamo din sa part na to.
Balik na tayo sa tent para maghanda ng hapunan. Hot pot and samgyupsal naman tayo for dinner. Masarap sa maulang panahon. Umaga na pero maulan pa rin. Buti na lang at may mga kubo dito sa The Preserve. Hindi kami masyadong nag-alala na baka pumasok ang tubig sa loob ng tent. Around nine A M, nag-decide na kaming umuwi. Two nights ang binook namin pero dahil may bagyo at hindi na pwedeng magpapasok ng mga guests ang mga campsites, lalo na sa mga may river crossing, kinancel na namin yung second day dahil baka mahirapan kami pag-uwi. Nirefund din nila yung one night na binayad namin. Madaling kausap at accommodating ang mga staff nila. Ito nga palang mga rates at sagot sa ilang katanungan mo tungkol sa The Preserve. Salamat sa panonood! Enjoy camping!